Ayan po, meron po akong pang ano rito, pang tinda, bangos pandaing. one hundred forty po kada isang kilo ng ating bangos. Bulacan. Ngayon po ay araw ng Sabado, February twenty-one, twenty twenty-five. Meron po tayong bisogo. Yung bisogo po natin, one hundred twenty kalahati. one hundred twenty kalahati. Ikaw, one hundred fifty kada isang kilo. O, pusit, one hundred fifty kalahati. Yan po yung ating uh, mga pusit ngayon rito sa Fishport, Malabon. May bangus din po tayo rito. Dagupan, one hundred per piraso. Meron din po tayong espada, naka-slice. Paprito. one hundred po kada isang tumpok ng ating uh, espada slice. Ito po yung ating uh, salinyasi or tonsoy, fifty pesos kada isang tumpok. Magkano kilo dyan, Kla? Kay Junard. Kay Junard. Kay Junard yan. Kay Junard. Kay Junard. Ayan po yung ating uh, pusit lumot. two hundred forty po kada isang, ay two hundred fifty kada isang kilo po ng ating uh, pusit lumot. Dito po tayo ngayon sa Malabon Fishport. Ayan po, mag-update po tayo ng ating mga bilihin na mga latagan ng mga isda rito sa Fishport Malabon.
Ihaw, tamban, singkwenta lang yan.
Ayan po, meron po tayong tamban rito.
Matataba, tamban.
Ayan Po yung ating tamban.
Ah, tamban niya, matataba yan, pamprito, paksilya, pang-ihaw.
Sariwa yung ating tamban. fifty pesos lang po kada isang tumpok ng ating tamban.
Ah, tamban natin, kuya.
Nandito po tayo sa mga tumpukan ng mga isda. Nay, magkano sa tumpok niyo, Nay?
Ah, tamban, tamban, daan.
Lahat po ng klase, fifty pesos?
Lahat ng klase ng
Ah, fifty pesos.
Kwenta. Sandaan niya tatlo.
Oh, ang dami ng tumpok ni Nanay.
Kwenta rin yan.
Oh.
Ah, singkwenta lang, singkwenta.
Kabasi. Yung kabasi mo, Nay, fifty din.
Singkwenta lang din yan.
Ito, one hundred. Sa isang plato. Meron din po tayong bitbit. Ayan po, bitbit, buwan-buwan.
Sandaan din din.
one hundred kada isang tumpok.
Ah, tambay matataba, pamprito, pang-ihaw, paksiw.
Ayan po yung ating buwan-buwan, one hundred po kada isang tumpukan po niya.
Ya, tamban niya. Kwenta, singkwenta.
Ayan. Dami po yung ating mga panungkok. fifty pesos lang. Yung nakaplato mo na, magkano yan?
Ayan.
Opo.
Sandaan yan.
Puro tigwa one hundred.
Sandaan, singkwenta.
Ah, okay po.
Ah, tamban, pang-ihaw, prito, paksilya. Kwenta, singkwenta.
Hasa mo kuya, magkano?
Sandaan.
Kada isang plato?
Ito,
Kilo? two hundred fifty po kada isang kilo ng ating halumahan. one hundred kada isang plato.
Ah, tamban, tamban.
Sariwa po yung ating halumahan.
Kwenta, singkwenta.
Meron din po tayong mga tunsoy dito, panungkukin. fifty pesos. Ito po yung dagupan, bangos. sixty pesos po kada isang peraso ng ating uh, bangos per peraso. Meron din po tayong panumpukin, uh, bangos dagupan, tatlong peraso po, one hundred fifty po kada isang tumpok ng ating bangos dagupan. Yan po yung ating mga tumpukan ngayon dito sa Fishport, Malabon. Ito po yung ating uh, ano, uh, alamang. fifty pesos po kada isang tumpok po ng ating alamang. Sariwa po yung ating alamang.
Meron din po tayong dilis dito. Ayan po yung ating dilis. Pwede po tayo magtorta at magkilaw dyan. fifty pesos lang po kada isang tumpok ng ating dilis. Ito po yung ating dilis. Po, oh. Tapos po, meron din po tayo ritong panumpukin na bangus pandaing. one hundred twenty po kada isang tumpok ng ating bangus pandaing. Ayan nga po pala, shout out nga po pala sa aking mga uh, solid na mga supporters sa aking uh, maliit na channel. Thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Yan po, meron din po tayong tunsoy po rito. Ba't walang mga tinda na? Ito po yung ating uh, tunsoy. Tapos meron din po tayong halamang uh, bagoong uh, seventy kada isang uh, tumpok or isang supot.
Ay, bagoong.
Ito po yung ating uh, bangus pandaing. one hundred pesos kada isang tumpukan. one hundred. Meron din po tayong Batangas tilapia, one hundred twenty kada isang kilo ng ating Batangas tilapia.
Dalawa man na. Isa pa.
Magkano dyan sa tumpok mo, ya? Ah, one forty. one hundred forty. Wala ka na yatang gulyasan, ya.
Mga yung bumili, mga gana.
Yan po yung per piraso po natin, fifty pesos. Meron din po tayong
Magkano kuha mo ng ano ngayon?
one hundred sixty kada isang piraso.
Bango. Sa loob. Oo. Galing ako market rate. Magkano?
Meron din po tayong one hundred eighty kada isang piraso.
Ah, sa Boulevard na rin. Magkano kuha mo? Yung malaki?
Meron din po tayong one hundred thirty at one hundred forty.
Dagupan ba yan?
Ayan po yung ating mga bangus dito at saka mga espada. Ayan po yung ating mga espada. one hundred po kada isang tumpukan ng ating espada.
Hindi.
Dito po tayo sa mga ano, mga bangusan. Meron din po tayong mga one forty po kada isang piraso. Meron din po tayong one hundred thirty kada isang tumpukan.
Bangus boss, fifty lang dito, one forty isa.
Meron tayong yellowfin tuna, two hundred kada isang kilo ng ating yellowfin tuna. Ayan po yung ating tuna. two hundred. two hundred kada isang kilo. Ayan, meron din tayong pusit kalawang. one hundred eighty kada isang kilo. Ayan po yung ating uh, pusit kalawang. Pwede po yan pang calamares. Meron tayong ano, uh, pusit. three hundred forty po kada isang kilo ng ating pusit. Sariwa po yung ating pusit. three hundred. So, meron din po tayong uh, pampano white or golden pampano white.
Putos-putos malamang.
Ayan po yung ating uh, pampano white. three hundred po kada isang kilo ng ating pampano. Yan po ay napakasariwa po yan. Pwede po yan pansigang sa miso. Yan po, napakasarap po yan, pampano white. Meron din po tayong Batangas tilapia. one hundred ten po kada isang kilo ng ating uh, Batangas tilapia. Ayan po. Meron po tayong mga panumpukin dito. Ayan po, fifty pesos lang din po. Sipag ni nanay ah. Good morning. Meron din po tayong mga manok dito po, uh, mga pakpak. Uh, one hundred thirty po kada isang supot niya ng ating uh, manok dito. Meron din po tayong uh, backbone. one hundred po kada isang supot ng ating backbone. Ayan po. Meron din po tayo ritong lumot. Ay, ay, este. Ah, Pugita, two hundred po kada isang kilo ng ating uh, pugita. Sarap po yan ng ating pugita, pang adobo. Meron din po tayong pampano white. Ayan po, three hundred twenty po kada isang kilo ng ating pampano white. Meron din po tayong uh, bangus, dagupan, one hundred thirty per piraso or kada isang piraso po ng ating. Meron din po tayong uh, galunggong, two hundred forty kada isang kilo po ng ating galunggong. Napaka-fresh po niyan. Ayan po. Ayan po yung ating uh, galunggong ngayon, two hundred forty kada isang kilo niya. So meron po tayong mga galunggong, mga ilan-ilan lang din po kasi napakamahal po talaga ng ating galunggong ngayon. Meron din po tayong alimasag dito, one hundred kada isang kilo.
Di ba eighty na lang dito?
Ayan po yung ating alimasag, one hundred kada isang kilo. Meron din po tayong uh, pusit pangkalawang rito, one hundred eighty po per kilo niyan. Ayan po yung ating uh, pusit kalawang. Pwede po yan pang calamares. Meron din po tayong gulyasan. Ayan po yung ating gulyasan. one hundred eighty per kilo. Ayan po yung ating gulyasan. Pakasariwa po ng ating gulyasan. Ayan po, meron din po tayong bangos dagupan. one hundred thirty per piraso. Meron tayong uh, matang baka. one hundred seventy kada isang kilo ng ating matang baka. Ayan po yung ating matang baka. Meron tayong espada rito. Kasi hindi natin alam yung presyo. Ito po, meron po tayong torsilyo. Magkano sa torsilyo, boss?
Meron po tayong ano, uh, salmon. Ayan po, one hundred sixty po kada isang kilo ng ating salmon. Ito yung ating salmon. Torsilyo mo, boss, magkano? two hundred.
two hundred lang, ma'am.
two hundred kada isang kilo ng ating torsilyo. Kiluan mo, magkano?
two forty lang, ma'am.
two hundred forty kada isang kilo ng ating.
Birthday mo raw, ata.
Oh. <laughs> Oh, oh, wala pa, wala pa birthday ko.
Sana birthday mo raw ngayon.
Dito sa Dorado, magkano kilo? two hundred. Ito po yung ating uh, mga lapu-lapu. Sa lapu-lapu natin, magkano?
two forty.
two forty kada isang kilo. Mamarket ka?
Sama ka?
Talakitok.
Sana?
Magkano? Dos. Ayan po yung ating talakitok, two hundred po kada isang kilo. Ito espada mo, magkano?
Yan ang hindi ko alam.
Espada, magkano? Ah, two forty kilo. Okay.